Ah, nandiyan si Senator Ping. Sige.
Game.
Makausap na natin Senator Panfilo Lacson, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senate President Pro Tempore. Senator, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Magandang umaga po, Senator.
Joel, Weng, uh, magandang umaga sa atin lahat.
Halos lahat, opo, halos lahat po ng members ng nineteenth Congress ay nagsingit.
Salamat po sa oras.
Sino po yung iilan na hindi?
Hindi.
Uh, okay lang bang banggitin nyo, Senator, base po doon sa inyong nag, uh, naging pagsasaliksik?
Ah, wala sa akin yung dokumento ngayon, pero nandun sa locker, nasa
Aha.
Okay, okay.
office. So, uh, yon.
Peram po ng susi at uh, ako po kukuha.
Pero alam mo, <laughs> Joel, Weng, I'd rather not name those or kung sino man yung hindi kasama doon sa sa twenty-four senators, ano.
<laughs> Opo, opo.
Mm.
Hmm.
Pero ang yung sustansya na lang pag-usapan natin, na it's
Yes, please.
Sige po.
about time,
Mm.
Hmm, hmm.
it's about time na maghunos dili na kami sa pagsisingit ng, uh, alam mo, okay lang mag-amend, pero yung tinatawag na institutional, pero yung mga nakita ko, puro D P W H eh.
Mhm.
So, ibig sabihin, puro infrastructure projects yun. Eh, pagkalalaki, so nakakabahala. So, matagal na yung panawagan ko na sana, dahil uh, pumutok na nga itong tungkol sa flood control, tungkol sa anomalya, eh sana sa twenty twenty-six, medyo mag- mag-self-restraint na kami na teka muna, uh, mainit na mainit na yung uh, ulo ng mga tao, medyo magsimula na tayo na mag-reform sa pag uh, sa pagpapasa ng budget. Yun na naman ang purpose ko eh.
Magkano po yung nakita ninyong pinakamalaki do sa insertion? Hindi natin kailangan pangalanan, sabi niyo nga, Senator, pero ang magkano yung halaga na pinag-uusapan natin? Bakit umabot ng one hundred billion?
Tsaka ano, uh, uh, masu, ma, ano, masusog ko na rin yung tanong mo. In, uh, initially, di ba, Sen- uh, Senator Ping, ano yan eh? Nasa one forty-two point seven billion ang sinasabing isiningit daw po ng Senado ng nineteenth Congress. Uh, hindi nyo pa ba nakikita yung iba? At nandun pa lang kayo sa one hundred billion mark?
Hindi, kasi D P W H lang tong uh, mga items na nakita eh.
Mm.
Na ang total nasa mga one hundred three
Uh-huh.
Oh my.
billion.
Mhm.
So siguro yung ibang yung iba pa do sa part ng one hundred forty-two or whatever amount it is, baka nasa ibang uh, departamento. Basta
Mhm.
Mm-hmm.
ito D P W H lang.
Mhm. Okay, yung halaga, Senator, magkano halim ang pinakamalaki na mga naka-insert?
Sabihin na natin uh, at least ten B.
ten B.
At least ten B.
Isang senador lang po 'yon.
Ang sa isang particular, sa isa, yeah, yung uh, yung iba na basta nag-average siya, uh, merong four, merong five, merong eight, mga may mga ganon.
Mm.
And all of them are flood control?
Ah, hindi, hindi naman.
Pero D P W H, pero D P W H po, infrastructure, no?
Halo-halo na yan. Infra, yes. D P W H, tama, tama. Uh.
Mm-hmm.
Bakit ba paborito ang D P W H, Senator, sa tingin ninyo?
Nandun yung mga suki eh. Andun na yung matagal ng kausap eh, mga D E, district engineer, yung uh, si Usec Bernardo.
Mhm. Mm.
Yun ang pattern eh. Kaya nga, di ba, umabot na yung uh, sa sukdulan yung nilampasan pa yung education sector ng D P W H.
Yes. Mm.
Kasi nandyan yung mga suki, andyan na yung kalakaran, andyan na yung mga dating kausap.
Mhm.
So gusto nila, punuan na ng punuan.
Mhm.
Yun ang hindi katanggap-tanggap kasi lumabas na sa sukdulan.
Mm. Sa bakit po, Senate lang?
You, you know what I mean, Weng,
Mm.
Yes po. Yes, sir.
uh, Joel?
Yes, sir.
Mm, mm, mm.
Yes, sir.
Kasi pupunuan lang kasi nandyan yung mga suki nila eh, na hindi na sila, parang kindata na lamang, nagkakaintindihan na kung magkano ang komisyon, ganon.
Mhm. Mm. Yes.
At yung listahan, hindi ko hindi ko uh, parang uh, parang uh, sinisiruin yung uh, Senate ha.
Opo.
Napakahaba ng listahan ng uh, ng uh, sa lower house.
Mm, yun nga po susunod kong tanong.
Di hamak na napakahaba. Hindi, hindi ko pa masyado kasi busy ako ng araw na yon na papunta ako sa hearing.
Oo, bakit? Opo.
So hindi ko pa na, kasi madaling hanapin kasi uh, Senador, twenty-four lang naman kami eh.
Mm. twenty-four. Yes.
Mm, mm.
Oo.
Eh, pero ang
Pero yung sa ano, ilang pahina yun eh.
Mhm.
Alphabetical nga, napakahaba eh.
maaring lampas mm,
Lahat po yun insertion.
Yes, yes, sa D P W H. Ito yung mga amendments.
Wow.
Ito yung mga amendments.
Oo. Oo.
maaring uh, lampas isang daang bilyon sa House. Tama ho ba, Senador? Would that be
Ah, sigura, sigurado lampas. Sigurado yun.
lagpas?
Oo.
Mm-hmm. Oh.
Sa tansya nyo, ilan yung nasa listahan? Mahigit sandaan na kongresista yun, Senator?
Ma- mahirap. Hindi ko nga, basta I, I just browsed, uh, parang uh, dinaan lang ng mga pahina, maha, mahaba, mahaba siya.
Mm-mm. Pero agad ba nating masasabi, Senator, na dahil may mga insertion na ganito, alam natin na may pakinabang sila?
Parang roll call.
Uh, merong silang sabwatan agad na dapat pang ipakahulugan na gano'n na may kikitain na
Um,
I think, palagay ko, that gives you motive eh.
komisyon? Uh-huh.
Pagka nagsingit, parang may motive na eh.
ga, ga,
Di ba, Senador?
ganito na lang, Weng, Joel.
Mm-hmm.
Opo, opo.
Pakinggan na lang natin, na, narinig naman natin yung testimonya ni na Alcantara, ni na Bernardo, ni na Bryce.
Mm-hmm.
Yun na lang, doon tayo magbase.
Mm-hmm.
Mm.
Huwag nang manggaling sa akin.
Yes. Okay.
Okay. Illegal po ba ang budget insertion, sa Senador?
O kasi sabi nga nila, Joel, may power of the House, ay may power of the purse <laughs> ang, ang House of Reps eh.
Mm. Power of the purse, oh, ang ang House of... Mm-hmm.
Yung budget insertion by illegal, Senator, o uh, hindi naman?
Hindi lang sa hindi illegal, kundi call of duty, mandato namin yun eh.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Na mag-review ng uh, National Expenditure Program, mag-introduce ng mga amendments, du- duty namin yun.
Opo.
Ang problema nga, yun nga eh, naabuso na yung aming mandate. Sa halip na institutional amendments. Halimbawa, ako, yung A M L A C, pinangakuan ko kasi yung kanilang, uh, yung kanilang recommendations sa N E P hindi nasunod. Nag-recommend sila ng three hundred thirty-three million, nakaltasan ito ng mga forty-eight, forty-nine uh, percent.
Mm-hmm.
So kulang na kulang yung kanilang budget. Yun, yung ganong amendments at tatanggapin ng mga kasama ko kung pag nag-introduce ako, nag-move ako to amend, at yun ay uh, na-approve ano, sa plenaryo at na-approve hanggang BICAM, hindi ko kakahiya yun.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Kasi anong ba pakinabangan ko kung <laughs> halimbawa nilagyan ko ng napunong ko yung three hundred thirty-three million ng A M L A C o kaya ng uh, P, ng uh, uh, Philippine Competition Commission o kaya ng uh, maliliit na ahensya.
Mhm.
Kung yung mga ganon, yun ang tinatawag na institutional amendment kasi kailangan ng ahensya at nagre-request yung mga ahensya.
Mhm. Correct.
Ito yung hindi na-accommodate sa National Expenditure Program for some reason. Na sa tingin namin sa Kongreso, sa Senado man o Lower House, na kailangan naming i-restore o kaya uh, dagdagan ng budget. Halimbawa, yung sa nakaraang na, na, nakaraang panahon, uh, yeah, hello?
Sir, go
Go go ahead, go ahead,
Hello?
ahead po, go ahead po.
Sen.
Yeah, may nasilip akong eight point three billion
Go ahead, Sen. Oh. Mm.
Mhm.
na nakakarga doon sa, ba, sa A R M at that time, ano? Pero alam kong hindi pwedeng ma-implement yun kasi uh, nakapark ito sa D P W H kasi may organic uh, law, ano, na sumasaklaw.
Mhm. Mm.
May sariling D P W H yung A R M.
Correct.
So, paano gagamitin yun? eight point three. So, ginawa ko, inalis ko yon.
Mhm.
Hanggang sa nagkasundo-sundo kami sa caucus, saan natin ilalagay? So, nilagay namin doon sa free tertiary education na noon, noong panahon na yon, pending pa ng uh, pagpapasa.
Yes. Mhm.
Mhm.
So, hindi pa napasa yung, uh, yung uh, free tertiary education, meron na nakalagak na pondo, kaya napabilis yung pagpasa noon, noong taon na yon.
Mhm.
Yung mga ganon, yung
Okay.
Mm.
ganon, institutional amendment ang tawag doon. At hindi ko yun ikakahiya, hindi ko yun itatanggi.
Yung isisingit mo sa department.
Mm.
Ibang ibang usapan, Senator, pag halimbawa ay flood control, ah, o kaya naman ay farm to market roads, o kaya naman ay um, multipurpose building na inilalamp mo sa D P W H kasi pet project, personal pet project yun ng isang mambabatas.
Yan, oh. School building, school building, yan. Mm.
Hindi, ganito na lang. Kasi kung susundin natin yung uh, budgeting process, nagsisimula ito sa mga local development councils na nagbabalangkas ng local development plans.
Opo. Mhm. Yes, opo.
Yung mga kongresista natin, yung mga district representatives, ano sila eh, represented sila doon o pwede sila mag-attend pagka nagbabalangkas ng local development plans, yung municipal, city, provincial, tapos sa regional, pagka na-consolidate lahat yung, yung lahat ng mga local development plans ng mga probinsya, akit ito sa regional, nandun naman yung mga national agencies, nandun yung D B M, nandun yung NEDA, represented doon, at saka yung mga governor. So dapat doon doon sila makialam sa pag-prepare ng mga local development plans nang sa ganon, uh, pagka naipasa ito ng R D C at ibinadala sa tinatawag nating yung D B C C, di ba?
Yes.
Development Budget Coordination Committee.
Opo.
At hindi nasama yung kanila. Halimbawa, naipaglaban nila ito pero dahil nga sinasabi ni Secretary Pangandaman, di ba? ten trillion umabot yung hinihiling ng mga ahensya, eh pero may ceiling sila na six point seven na plus trillion.
Yes. Mm.
So yung ganun, halimbawa na hindi na isama, pwede yung i-amend do sa House. So hindi ko sasabihin masama lahat ng amendment patungkol sa flood control, patungkol sa asphalt overlay, patungo sa mga tulay.
Mm. Mm.
Hindi masama yon. Pero kung hindi man lang ito dumaan sa vetting o walang coordination o consultation sa ahensya, yun ang masama.
Mm.
Kaya nga pagka nasa plenaryo kami at nakita kong wala sa N E P at biglang nandun sa House G A B, tinatanong ko yung, uh, yung sponsor, ano, through the sponsor, tinatanong ko yung ahensya. Halimbawa, D P W H. Ito ba alam po ninyo, alam po ba ninyo ito?
Mm-hmm.
Pag umiling, eh paano yung i-implement kung di nyo alam? Iiling uli yon.
Mm-mm.
Sabihin ko, so okay sa inyo tanggalin ko ito. O tumatango sila. Ibig sabihin, ayaw din nila nang hindi dumaan sa kanilang pagbe-vet yung mga infrastructure projects kasi silang tatamaan pagka hindi nagamit. Lalaki yung kanilang, uh, yung, yung unobligated na appropriations, lalaki. Magre-reflect yung sa kanilang mga ahensya na, halimbawa, fifty plus percent lang yung kanilang obligation rate. Para reflection sa efficiency ng ahensya, pero hindi nila uh, totally kasalanan yon.
Mhm.
Dahil nga, pinagsisisingit ng mga mambabatas, paano nila i-implement yung hindi nila alam?
Ang problema, Senator, kasi natin, dapat doon sa pinag-uugatan sa regional level, hindi nasusunod yun eh.
Mm.
Hindi dumadaan yung, hindi nakukuha yung kung anong kailangan sa local level para maiakyat sa N E P. Hindi po ba?
Hindi. Sa regional, nako-consolidate lahat yung galing sa provincial, galing sa mga municipal sa city.
Oo. Yes. Nasusunod.
Ang problema, yun nga, yung timing pati is off.
Mm-hmm.
Kasi nagsisimula ang, uh, ang uh, budget call sa Malacanang ng, ng D B C C, Enero.
Mm-hmm.
Pero minsan, uh, October ng susunod na taon pa, natatapos yung Regional Development Council, yung rekomendasyon.
Ah.
So, tin, yeah, tinake up ko nga ito sa, ano eh, sa D B M.
Masikip ang time.
Sabi ko, pa, baka naman pwedeng ayusin nyo yung timing para pakinabangan ninyo yung rekomendasyon ng mga R D Cs.
Yes.
Mhm.
Mm-hmm.
Tama-tama, nag, uh, nag, naglabas ng uh, executive order si uh, President Marcos, hindi ba?
Opo.
Yung Executive Order number eighty-two na gusto niya i-enhance o strengthen yung mga regional uh, development councils. So, sana gamitin yung budgeting process na maayos.
Okay. Senator, doon sa one hundred billion, balikan ko lang ito. Ano ngayon ang mangyayari doon? Na-monitor na po ba kung lahat yun ay nag, na, nalabas na ang pondo? Or meron pang hindi na ilalabas at pwede pa bang hindi ilabas ng gobyerno?
Yun ang gusto ko malaman nga. Ilan doon sa more than one hundred billion ang naka-F L R, naka four-letter release.
Mm-hmm. Mm. Opo.
So, dalawang impact nun. Mabuti naka four-letter release kasi kung hindi man lang mai-implement o kaya mali ang pag-implement kasi walang vetting, walang program of works.
Mm.
At the same time, masama rin yon kasi nadidiskaril yung, uh, yung uh, program ng uh, infrastructure program ng uh, national government. Anong im- impact nun? Yung ekonomiya natin magsasuffer kasi nakalatag na lahat yung plano, halimbawa sa uh, me- me- medium uh, term development plan, ano? Nakalatag na alin yung mga tulay na gagawin, madidiskaril yun kasi nga natanggalan sila ng pondo at nalipat kung saan yung interest ng mga mambabatas na nag-insert.
Mm.
So may impa- may impact yun sa ekonomiya.
Okay. Mm-hmm.
Kasi investment yun eh.
Hmm. Opo.
Kasi kaya nga tayo nagpapasa ng budget at kaya tayo nangungutang para mag-invest, para pagka umasenso na yung Pilipinas, makakabayad tayo sa utang, at the same time, mababalance na yung budget natin kasi lumago na yung ekonomiya.
Mhm.
Ito yung hindi na-realize kasi nga masyadong, uh, sabihin na nating short-sighted
Okay. Mm.
Mhm.
yung uh, pananaw ng uh, mga ilang mambabatas o sabihin ko na maraming mambabatas na tinitingnan lang nila, pardon the word, kung magkano yung komisyon nila.
Mm.
Okay. Uh, ito lang, Senador. Uh, total ang P D A F dineklarang unconstitutional ng, ano, ng Supreme Court eh.
Oo, mm.
Eh sinabi nyo nga po eh na aabuso yung inyong kapangyarihan, yung power of the purse, uh, sa pamamagitan po ng mga singit-singit na yan.
Mm.
Tingin nyo ba dapat meron pong maghain ng kaso sa Supreme Court para pagbawalan tayo dito sa pagsisingit na ito, yung mga insertions na yan, uh, Senador?
May kasabihan tayo, merong thousand ways to skin a cat eh. Sinabi na nga unconstitutional, lalo pa ngang lumaki. Kasi nung, nung hindi pa, oh, nung hindi pa unconstitutional, di ba two hundred million senador,
Kaya nga po eh, lumala nga eh.
Yes.
seventy million ng congressman, eh nung dineklara ng constitutional, insertion naman ang pinasok at ang daming mga pangangatwiran na hindi hindi ito laban, labag sa ruling ng Supreme Court kasi hindi naman post-enactment ito.
Mm.
Kasi noon, di ba, lump sum yan eh. two hundred million.
Correct, tama po, mm.
Pag naipasa, saka pala mag-identify yung mga mambabatas kung ano yung proyekto nila.
Mhm.
Yun ang pinagbawal.
Mm-hmm.
So ang laging katwiran nila, hindi naman to post-enactment eh, nandiyan na sa budget eh.
Mhm.
Hanggang sa lumala na, pati yung National Expenditure Program, meron na tinatawag palang leader. Noon ko lang narinig sa pagdinig namin, may leadership fund pa pala eh.
'Di ba bagong-bagong bagong animal yun, senador.
Diyos ko, ano? Pork barrel. Pork barrel. <laughs> Pork barrel yan.
<laughs>
Anyway, Senador, salamat sa oras. Mag-ingat ka. Thank you po sa inyo. Ha? Magandang umaga po
Thank you.
Sir, thank you.
sa inyo.
Magandang umaga.
Senator Panfilo Lacson, Senate President Pro Tempore, ang chairman din po ng Senate Blue Ribbon Committee.